Dito po tayo kay Ate Mena ko. Yan o, ang dami niyang gulay na magaganda oh. Meron din siyang kalamansi, siling panigang, upo, ampalaya, talong. Yan.
45 na nga lang, ayaw mo pa.
Ayan o, talong. Meron din siyang ano, siling Taiwan. Yan, magandang umaga Ate Mena. Ay, nako, naka-red na red naman.
Kuya Enzo, ilan lang to, Kuya Enzo?
In love ang aking Ate Mena. Yan.
Kuya Enzo!
Damit pula, bag pula, medyas pula.
Ilan tayo kukunin mo, Kuya Enzo?
<laughs> Pulang-pula, in love to. Sir Resty, in love na in love si ating mother dear. Ate Mena, magkano yung ampalaya natin ngayon? Yan na. Oh, asking price niya, 40 per kilo, 400 per bundle. Tanong natin yung talong. Ate Mena, yung talong natin. Ay, ano yan?
Ilan ba kukunin?
Ay, maganda-magandang talong. 30.
Kahit 43 mo man lang eh.
Yun. Yung maganda-magandang talong da, 30. Yan o, meron din siyang siling Taiwan. Tingnan natin. Yung Taiwan natin, asking lang. Oh, yan. Ganun pa rin, 35 pa rin. Walang pagbabago. Yan o.
1.7 ang alis ko.
Ayan.
Dalawa na lang yan.
1817 yung kalamansi ni ano, Ate Mena. Yan o. Eh, yung ating ano, panigang.
Panigang 30, 25.
30, 25. At sa ating upo.
Upo, 15.
15. Ate Mena, medyo umulan na ngayon. Ha? Simula na yata ng tagulan, ano? Oo, yan. Pag ano, umulan, maraming gulay panigurado. Kaya lang, ang kalaban natin, baha, ano? Yan.
Bigay na ba natin?
Yan. O, Sir Resty, ah, ito, hindi tayo nakita. Salamat sa binigay mong shampoo, sabon, pati pabango. Busy tayo kasi sa kampanya, kaya medyo nagpupunta ako dito, sandali lang, magbibideo lang ako, takbo agad. Yan, Ate Mena, kausapin mo si ano, si Kuya Resty. Si Sir Resty, batiin mo. Ah, tulog pa ba yan? Yan. Mamaya mapapanood niya yung tiyak. Yun naman, in love na in love si Ate Mena. Pulang damit, pulang bag, pulang medyas. <laughs> Okay, salamat. Dalawang tulog na lang. Okay. Salamat. Sana nga.
Dito sa likod.
Dito wala pang mga gulay na dumadating. Medyo, ay, ito po si Dingdong Dantes. Dingdong Dantes, magkano yung ating talbos ng ampalaya?
40 lang ho, 40.
40. Ano yan? Isang ganito, no? Ilang kilo yung ganito?
Kalahati po.
Kalahati yan, tansya na kalahati. Ito naman po si Marian Rivera, bagong ligo pa lang po, kararating. Marian, magkano yung ating kamatis?
Kamatis.
Asking lang, eh, may maganda-ganda.
Teka, malayo. Dun sa labas, hindi dito sa loob.
Benta ng 15.
Oh, 15 daw yung kamatis, eh, no? Saan ba galing to? Wala na tayo dito, eh, no? Wala na sa Cabanatuan, eh, no? Ayan, oh. Tingnan natin, medyo, ano. Ay, mamaya, hingi ako ng kamatis. Mga 3 piraso sa usawan sa tuyo. Ito. Ito, si, ano, Madam Sweet, magkano yung saluyot natin ganito yung isang bigkis?
10 piso.
10 piso. Ano ba ito? Ilang kilo to? Walang kilo?
Hindi po din ito tali po.
Ah, basta per tali. Itong siling ano natin, Taiwan. Ay, siling panigang.
Ay,
Talbos. O, daan ng sili. Yan, oh.
25 po kilo.
O, 25. Medyo mura-mura. Ayan. Salamat, Madam Sweet. Ah, dito, napakaaga natin. Kay Ate Baby, hindi pa masyadong dumadating yung kanyang mga gulay, pero meron na siyang talong. Ito, magandang maganda yung talong ni Ate Baby. Good morning, Ate Baby. Kaganda ng talong mo. Anong talong niyan? Variety? Oh, mucho po. Magkano, Ate Baby, yung asking price natin?
Naalis na yan, 35.
Oh, 35 per kilo, 350 per bundle. Naalis na. Ibig sabihin na naalis, nabenta na, 350. Natuloy na yan, pero magaganda yung kanyang talong. Ang gaganda naman, ano? Yan. Yung ating ano, Bulacan White,
Yan na yung maganda. Bulacan White, 130 na tuloy.
130 yan. Natuloy na, pag sinabi natuloy na, benta na.
Nabili na yan eh.
Nabili na. Isang pala yan natin.
45 ang asking.
45 asking price, 450 per bundle. Hindi pa natuloy, asking price pa lang. Yan. Salamat!
Maaga ka ata.
Oo, medyo may lakad. Alam niyo, nakita ko uli yung kaibigan kong tamad na sumipag ngayong araw. Ito, si Madam Liz, saan ka ba galing? Ah, isang linggo ka.
Naka-live yan.
Ah, isang linggo ka nawala.
Hindi, may inayos na.
Ay, magkano yung ating paligpit na ano, na patola?
O talaga.
Magkano daw yung? Oo.
Saan po kami nagbigay?
100, isang bundle. Eh, yung ampalaya natin magaganda, oh.
45 po asking.
45 ounce. Yan, salamat, yan. Kompleto yung ano sila ngayon, parehas and present. Tingnan yung face nila, ang ganda ng dalawa.
Kaya Dante talaga.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses po ng palengke, tumatakbong konsehal ng lungsod ng Cabanatuan, numero 24 po, madaling tandaan ng apelyido, Biyernes po, Dante Viernes, ang boses ng palengke, ang Mr. Palengke po ng lungsod ng Cabanatuan City.
Today is May 9, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga presyo ng mga sariwang gulay na tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan, narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito para naka-update po tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, tumatakbong konsehal ng lungsod ng Cabanatuan, Independent Candidate, Dante Viernes po ang Mr. Palengke, ang boses ng Palengke, numero 24. Salamat po. Samahan niyo na po ulit akong mag-update ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ayan, ito si parang John John ko.
Malapit na ang ano, ang eleksyon.
Oh, pogi daw tayo pare, mana lang ako sa'yo. Lamang lang sa akin ng tatlong paligo.
Sige, boto niyo si Parin Dante Viernes.
Ayan.
Number 24 sa balota.
Ayun.
Madaling hanapin, madaling matagpuan, maasahan.
Ayun, nasa palengke lagi. Araw-araw nasa palengke.
Boses ng palengke, boses ng kababaihan, boses ng kalalakihan.
Yan. Ayan. Ayan. Oh.
Madaling lapitan.
Pare, magkano yung ano natin, okra natin, asking price?
Pare, madaling lapitan.
Oh.
Ako na pares.
Magkano?
40 pares, 50, gano'n.
40, 50 per kilo, 500, 400 per bundle.
Si paring Andres nga pala, iboboto natin yan.
Oh, ito nga muna natin, papaya muna.
Si Andres Evangelista. Papaya natin pare, 12, 10.
Oh, 12, 10 to 120 per bundle.
Pare, napakapugi mo.
Oh.
Para ka paring artista eh.
<laughs> Oh, are yung ating ano, yung bonito natin ang palaya.
Na-inlove ako sa'yo pare. 20 lang pare, 20.
Yan, <laughs> 20.
20, hindi.
Talaga to.
Pare, hindi kita kakalimutan talaga.
Talaga tong pare ko talaga.
Iboto niyo yung kumpare ko at ito yung kailangan ng suporta niyo.
Na,
Dahil ito ay napakabait na tao ito.
ano to, isa sa loyal kong ano to, kumpare.
Oo. Ito eh talagang ano, maaasahan to.
Oh.
Sa kagipitan.
Dito ulit tayo kay Madam Malo. Lagi ko pinupuntahan pati si Madam Ella. Kaya wala si Madam Ella. Madam Malo, magkano yung sinibuyas? Sinibuyas ba to? Magkano sinibuyas natin ngayon? O, 1-1 sa ating sampalok. 600 sa ating, ito, galyang na pula. 35 sa puti. Sa puso natin mapagmahal. 250 yan. Salamat. Yan o, medyo madilim. Nagbabanta pong bumaksak ang isang malakas na ulan. Yan. Kaya ang ginawa ni Kapitan dito, talagang masipag ang ating Kapitan dito. Biro nyo, tinambakan ng mga bato ng buhangin talaga yung ano para hindi man lang bumaha dito. Araw-araw ginagawa ng paraan ng ating masipag na Kapitana Myra Lopez. Siyempre, andyan dyan kasama yung ating kabrad na kapitan na si Blackman.
Ito, tanong natin oh. Ganda, magkano yung ating bonito? 20, 18. Kaganda naman ng ni Marinet. Ere, may nakita akong ano. Ito, patolang kinis. Magkano yung patolang kinis natin? 15. Itong ganito natin sitaw na berde. 80? Ang mura pala ng sitaw yan. Ha?
Maiksi lang,
Ah, maiksi yan. Okay, yan. Ayan, ganun sana. Salamat. Eh, kamatis natin ngayon magaganda ganito. Mababa. Mababa ngayon, bumaba, no? Ayan. Thank you, Madam Amelinda. Ayan o, kasalukuyan po nagdadatingan ng ating mga gulay. Ang oras po natin, 9:30. Eh, tatanungin ko lang, di ko na po kukunan yung ano, tatanungin lang natin yung luya. Madam, magkano yung luya natin ngayon? Asking lang. 1.5, yan, kaganda ng presyo ng ating luya. 1,005, isang bundle po. Bali, 10 kilo po yan. Siyempre, dito sa ating mais. Sa mais ni Madam Aya, laging ito yung natin eh, ina-update natin na mais eh. Basta mais ang pag-uusapan, kay Ate Aya tayo. Ayan oh, ang daming mais oh. Mais na dilaw at puti. Ate Aya, magkano yung dilaw na? Ah, <laughs> malapit na. Ate Aya, magkano yung dilaw natin?
170.
Oh, 170 po. Isang bundle yun ha. Napakamura, 170. Pag nagnegosyo ka, nilaga mo, mahal eh, no? Eh, yung ating puti, 230, yan. Medyo mura po ngayon yung ating mga mais. Saan galing, Ate Aya, yung mais natin? Dito lang Cabanatuan. Yan, dito lang sa ating nasa Cabanatuan. Yan, sabi ni Ate Aya, malapit na raw po. Yan. Tandaan niyo po, ang election po, isang araw lang po yan. Pagtapos yan, burado na sa isipan <laughs> natin yan. So, yung Ate Aya. Ay, Ate Ine, ano yan? Almusal, merienda? Almusal. Gaganda ng kamatis. Magkano yung kamatis natin asking price? Oh, 15. Yan o, ito magaganda. Mamaya, hingi ako ng 3 piraso, pansawsaw sa tuyo. Ayan. Eh, yung ating itong siling panigang. 30. Eh, yung sinusulatan ni kuya natin, ano, siling Taiwan. 35. Sipag namang sumulat na, ano. 35. Yan. Salamat. Oo, yun. <laughs> Oo. Wag daw masyadong didiinan natin dahil medyo baka lumagpas o masira. Basta banayad lang yung pagbilog. Wag.
Lalagay lang naman dati meron eh.
Oo. Wag tayo po magmamadali. Isipin po natin yung iboboto natin na talaga makakatulong. Yan. Alam niyo naman lahat ng mga kandidato makakatulong yan. Meron po talaga mga adikain tumulong yan.
Nasa inyo na po yan kung sino po yung napupusuan nyo. Yung napupusuan nyo po, eh yun po ang siyempre ang ating iboboto. Yan po, kasalukuyan nagdadating ng mga gulay, 9:35, dahil maaga pa po. Napaaga po tayo ng dating dito sa ating baksakan. Ayan, si Ate Ini, oh. Mamaya babalikan natin yan. Medyo marami pang ano eh. Marami pang bumibili. Ayan, oh. Ayan. Ay, dito meron tayong ano. Siyempre sa mais. Ay, may pipinong puti. Magkano yung pipinong puti po natin? Ang dami, oh.
120.
Ah, napakamura naman ang ating pipinong puti.
120.
Eh, yung kinerots ba? Kinerots to, kamote? Ah, mura lang talaga ang kamote dito, 150. Sa kamote po natin Taiwan Sea, 240, medyo bumaba sa kamoteng puti po.
Sandaan na lang.
Ah, sandaan na lang. <laughs> Ay, sandaan na lang. Sabi. Alos parang pinamibigay na lang. Sandaan na lang, sabi. Yan. Yan, medyo maganda po yung panahon. Hindi naman siya umuulan, medyo malamig. Hindi na siya mainit, ano. Sana nga, ganyan lang, ano. Yung hindi siya umuulan. <laughs> Oh. <laughs> Parang, kaya lang parang nakakatamad, ano. Pero maganda yan, oh. Wala si Boss Ed natin. Babalikan natin to. Yung idol natin, yan. Salamat! Yan, dito po tayo sa Gulay Bagyo. Sa harapan po, bandang kaliwa, pagpasok ng entrance sa Joyce and Eds yan. Good morning po, madam. Madam, tanong lang natin, magkano yung asking price ng isang repolyo po natin, isang bundle?
500 po.
Ayan, oh, napakamura. Tingnan nyo, quality quality repolyo niya. Napakaganda, pang mall. Ayun sayote po natin.
Ito po 280.
O, 280 isang bundle. Sa patatas po, 450 sa patatas. Dito po sa ating beans, magkano per kilo?
70 po.
70 sa leeks po.
Sa leeks, 140.
140. Yung celery natin, magkano?
Parehas lang.
Ah, 140. Dito sa bachay-butchay natin, bachay ba to?
Soy, 120.
120 sa lettuce natin bilog.
160 po.
160 sa romaine po natin na lettuce.
120.
120 sa green ice po natin na lettuce.
Green eyes, 100.
Sandaan. Yung ganito po natin ano, yung corn.
23.
Oh, 23. Sa sitsaro po,
Cicero, 260.
260. Yan na meron din tayong green bell. Magkano yung green bell po natin?
150.
150. Sa red bell po,
Red 80.
80. At dito po sa ating broccoli,
Broccoli,
Sa pechay bagyo po natin magkano, madam? Pechay. Ayun na, pag pumunta po kayo ng baksakan, pagpasok niyo ng entrance, hindi na po kayo lalayo. Pwede naman i-garahe dito sa tapat nila kung mamamalengke kayo ng gulay bagyo. Kaliwa lang po, unang-unang pwesto. Ayan, nakikita niyo yung entrance. Oh, ito agad. Oh. Sigurado po kayo, mga quality, good na good yung kanilang gulay bagyo dito. Ayan oh. Tingnan nyo, binuksan ni sir. Gaganda ng cares, no? Matataba, malilinis pa sir, ano? Ayan, ganyan ang mga pang-mall na mga quality ng gulay. Salamat po, madam. Dito, tanong natin yung ano, may nakita akong Sophia, eh, oh. Kaya lang wala yung ano. Ano na kaya natin tanong? Yan. Jaga, magkano yung ating ano, Sophia ngayon?
Sino kumuha pala ya? Ng upo.
Medyo pumapayat na si Madam Jaga.
O, yun ang sinasabi ko sa'yo.
<laughs> Ayun, ganun sana.
Padatnan mo muna sa akin. Wala namang masama kung datnan ko eh. Bakit ba? Apra sa'yo, nakapra.
Tingnan muna natin to. Tanong natin to.
Marunong ano eh. Natakot ka na.
Ayan, tanong natin na, may kausap pa po. Tanong natin yung, ito, may pipinong puti. Ay, bakla. Tanong natin.
Si Lester pa eh.
Boss, magkano yung pipinong bakla natin? Oh, wala pa ba yan? Tingnan nyo naman yung mga sakadora natin to. Lahing artistahin. Yan. Yan, medyo wala pa pong benta, kaya hindi pa may presyon. Kailangan magkaroon muna ng buena mano. Yan, dito po tayo. Tanong natin magkano yung okra. Good morning, madam. Madam, magkano yung okra natin ngayon? Asking lang. 35. Eh, yung ating papaya? 12. O, ganun pa rin, walang pagbabago. Salamat. Ay, sa upo natin maganda. Yan. Napakamura po ng upo. 10 lang. Kita ako ng best friend ko, nauulanan dahil umaambon, magpayong daw ako. Best friend, ang ganda ng sibuyas mong puti. Magkano yung ganito? Asking price.
40, ano, 470 lang.
470. Ilang kilo ito?
Yan lang.
Siyam. Ito,
700, di ano yan, uod.
D1 ba to? 700. Siyam na kilo din. Eh, yung ating ano, yung puso mo mapagmahal.
Yeah, 22.
22. Yan. Sa kamote nating puti.
Yan, 20.
20. Yan.
Ang palaya, 35.
Mukhang napakaaga natin ngayon dito, best friend, ano?
Eh, kailangan maaga, alauna pa lang, wala nang tao.
Oo. Hindi, maganda yan. Hindi siya umuulan. Ah, hindi siya umuulan, hindi siya umaaraw. Umaambon siya. Maganda sa katawan. Ito. Eh, yung ating Sophia. May Sophia ka pala, oh. Yeah, mura-mura. Napakasipag naman natin ng kaibigan natin si Louie. Louie, magkano yung galyang natin ganyan?
35 sa ating kamote. Taiwan Sea yan, ano? Ayan, 25. Yan po, mga taga Manila dyan, Bulacan, Pampanga, dito na po kayo mga lakal ng mga gulay nyo. Mura po, mura na at sariwa pa ang mga gulay dito sa ating baksakan. Yan. Yan po, patuloy po yung pagtatanong natin ng mga gulay. Dito kay Ate Bioli, may nakita tayong sigarilyas. Ate Bioli, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking lang. 150. Bali, ano yun ha, isang kilo. O 1.5 isang bundle. Medyo angat po ang sigarilyas. Sa Taiwan natin, asking. O asking price ng Taiwan o yung touring na sinasabi ni Ate Bioli, 400 po. Ano yung 400 na yun? Isang bundle. Yan. Ito sa kamatis natin ngayon. 15 lang daw. Yan.
Nora.
Wala pa.
Kamatis.
Hindi pa yata dumadating yung ating ano, yung pechay mustasa. Magkano yung mustasa natin ngayon? Ito, si ano, John, mustasa yung 40, yung pechay, 30. Saan galing yung mustasa pechay natin? Ha? O, Gabaldon, yan. Yan, si Ate Bioli ko talagang active na. Masiglang masigla pa rin, maganda pa rin. Yan, di kumukupas. Okay. Salamat, Ate Bioli.
150 lang. Mataas talaga.
Yan, ganyan daw tayo. Alam niyo na kung ano ibig sabihin niyan, siyempre. Okay. Thank you.
Pahingi sa Brad.
Wag din kakalimutan niyo, no? Yan.
Saka si Biyernes.
Yan, Biyernes.
Ayan ha, Dante Biyernes.
Yan, video yun, oh. Numero 24, ano. Okay. Salamat. <laughs> Biyernes muna daw. Kagaling naman ng ano yun. Okay, thank you, Ate Bioli. Ano? Lalaki ngayon yung tindero natin dito. Wala yung... Pero sa bagong talaga, malayo pa lang, napakabango ng bagong mo, no? Amoy pa lang, panalo na. Oo. Saan saan galing yung bagong natin? Navotas. Magkano yung isang ganito?
Ano po yan? 15.
15, no? Tingnan nyo.
20 kilo.
Napakasarap, ano? Sarap na yan. Natikman nyo ng bagong. O yan. Kaya dito. Dito lang po yan sa bandang dulo. Ito yung pinakamasarap na bagong talaga. Araw-araw po, ubos yan. Ilang balde yung ubos natin?
Ano po, dito sa Baklangan. Dito po sa mga 20.
O, 20, tingnan nyo. Kasi nga, napakasarap po kasi. Yan. Nasaan si madam ko?
Sa Manila po eh.
Manila ba ba? Nandoon na. Okay, salamat, sir. Okay.
Ayan o. Bago kayo lumabas ng exit, may makikita kayo isang pwesto na sa gilid, na bandang dulo. Tingnan nyo naman yung siling sultan niya. Quality quality, pag mall na, kaganda. Kaganda pa ng namimili. Ayan o, di ba? Sir, boss, magkano yung ating sultan? Asking lang.
Sa amin yan, sa Kananlao.
45, 450 yan. At Tagalaor po ba kayo? Araw-araw po ba kayo namamalengke? O, tatlong beses. Yan. Bati mo mga Tagalaor natin, shout out. <laughs> Ayan, nakikita, mapapanood ka ngayon. Ito yung kabaraat dyan sa ano niya, kababayan yung Tagalaor. Mukhang Valentine Days na kay Madam. Pulang-pula. Ayan.
Butante, tiga Cabanatuan.
Ayan, ito.
Isa po kaming butante.
Ayun. Ito, huwag niyang kakalimutan, numero 24. Dadaling tandaan, Biyernes para konsehal, independent po. Yan, ganun sana.
Lalo na.
Salamat, salamat. Ay, wala yata kayong luya ngayon, boss. 1.5, 1.6, ano? Ayun, okay. Salamat, salamat. Ayan. Madam, ingat, ingat. Ayun kay Ara, tanong natin magkano yung Suprema. Ara, magkano na yung Suprema natin?
Sa 11 po, 10.
Sabi na nga ba eh, napakababa, baksak na ng 11, 10, biro nyo. Napakababa ng ating ano, Suprema. Wala na talagang pagtaas, ano? Yan, dito tayo. Ito, last na po tayo dito. Nasa hulihan na po tayo ng yugto ng ating pag-update. Siyempre po, dito po tayo sa isa nating maganda, masipag at sexy sakadora, si Madam Mika. Isang magandang umaga po, Madam Mika. Yan, kaganda ng aura ni Madam Mika. Madam Mika, magkano na po yung ganito nating sibuyas na puti? Na, ano to, yung storage to, no?
Opo, 480 po yung good, sa 580 po yung
580 yung big, 480 yung good, ano, yan. Size kasi yun. Mas mahal yung big, ano. Sa sibuyas na pula,
780 po.
780. Pero yung kilo niya ilan? Isang, oh, 9 kilo.
9 po.
Sa super white natin,
May 600 po, may 630.
600, 630. Ilang kilo ito, Madam Mika?
6 po.
Sa kansu po natin, 560.
560 po.
Sa munggo po natin,
2,000 po.
o 2,025 per kilo ito, medyo umangat siya. Ano po ito? Labo o ano? Labo yan. Salamat. At pag nakita niyo si Madam Mika sa personal, mapapawaw na lang kayo. Salamat po ulit. Yan, siyempre, yung mga tropa natin dito. <laughs> Yan. Medyo, ano ba yung maganda? Yung ganyang, ano, panahon o yung mainit? Ay, <laughs> gusto mo mainit? Ayan, wag lang uulan, di magpuputik. Basta ganyan lang, di ba? Kaya lang nagbabanta yung ulan yan. Alam niyo na, pag umulan, di ba? Medyo maputik. Yan. Ayan, mga kaibigan natin kasama dito sa Baksakan.
Boss, ay, si Madam Lani pala, ay. Boss, ayan. Magkano yung singkamas natin na panggulay, ano? 25, yan na. Dati yan, 40 yan. Ngayon, 25. Bumaba din yung ating singkamas na panggulay sariwang lumpia. Okay. Ayan po, mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganyan din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa araw-araw na presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Lagi niyo pong tatandaan, kung andi dito po kayo, magdala po kayo ng payong, yan, umulan man o minute, may payong tayo, saka tubig, yan. Kaya ilang araw na lang po, 2 araw na lang, 3 araw na lang po at election na po. Sana po sa mga kaibigan nating magsasaka, mga kagulay, mga tindera ng palengke ng Sangitan, ng Kapitan Pepe di sa Baksakan. Sana naman po, may sama niyo po yung numero 24 tumatakbo bilang konsehal ng bayan, Dante Viernes po, isang independent po. Siya po yung magiging boses niyo. Siya po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Malaki po ang maitutulong natin sa ating palengke. Salamat po. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all.
Boss, pangalawa, nandito na ka na.